Yan nga no, yung ginawa natin nung isang araw na Hi-Jet 2 Daihatsu. Wala talaga siyang ano, pinalitan ng baterya. Ayaw pa rin mag supply. Wala siyang supply talaga, I mean yung pag-switch on mo, wala talaga lahat. So diniagnose natin, nakita na natin yung problema. Ngayon nirekomendahan ko nung isang araw, tapos ngayon pinalitan ko. Pakita ko sa inyo yung pinagpalitan ko ha. Sumula dyan sa battery na yan. Yan yung maliit na nakadugtong sa positive terminal na yan, yung maliit na yan. Yan, binaybay ko yan hanggang dun sa kabila.
Pupunta yung sa
Kasi nga walang supply yung nandun sa konti, sa connector na nasa taas sa mga fuse box. Walang supply yun. So, yan, yung connector na itim na yan, walang supply yan. Dapat may positive yan, nakarekta kasi sa battery. Eh kaso wala. So, suspecha ko yan, tinanggal ko yan.
ito siya.
Tapos ito, ayan yung nakita ko.
Ito yung naputol guys.
Yan yung pinagpalitan ko. Ayan. Putol siya. Kung makikita nyo dyan guys, yung wire niya is gabok na.
Kaya ang history niya nito, pinalitan ko na ng baterya, di pa rin naandar.
Gabok-gabok na yung wire niya.
Ito sa battery lang.
Kaya wala palang supply yun.
Yun ang sinit ko.
Kaya halos lahat wala.
Wala lahat ng supply, kahit live.
So yun lang. Baka maranasan nyo to sa mga Daihatsu na Hi-Jet.
Pinsa ko yan. Pinakma ko yung fuse dito. Para sa inyo makita natin.
Para may idea tayo. Share lang. God bless mga sir. Ayun guys, no, ito yung naputol. Tingnan nyo yung naputol. Yan, ganyan. Kaya mahirap pagka ganito ang nangyari sa sasakyan. Hindi aandar, wala lahat, sarado lahat.